Okay mga tambayers, meron naman isang buong manok ang aming kusinera. Nilagyan na naman ng berdeng kulay. Tapos pinaliguan niya na naman ng berdeng kulay mga tambayers. Pag manok talaga ang ano niya, puro berde ang kulay mga tambayers. Okay, sige, pagbigyan natin ang ating kusinera sa kanyang gustong kulay mga tambayers. Tapos, ayan, nilagyan niya ng toothpick. Para saan kaya yung toothpick mga tambayers? Hinati niya sa gitna. Tapos, anong silbi ng toothpick? Pinang boundary niya lang mga tambayers sa paghahati. Pinitpit, nilagyan ng lemongrass mga tambayers yung loob ng manok. At saka niya nilagyan ng stick, ng toothpick, pangsara. Okay. Minasa-masa. Okay. Nilagay niya sa steamer mga tambayers. Nilagyan ng yelo. Steamer, nilagyan ng yelo. Sige, sige, sige. Okay. Bigas. Nilagay niya sa pancake pan. Okay. Sige. Luto yan. Okay. Yan na naman imbudo niya mga tambayers. Talagang flex yung imbudo. Game. Tapos, imbudong malaki, isinali <laughs> niya rin yung bigas para sa kaya yun. <laughs> Ilagay niya sa kaldero. Lagay niya ng mga herbs. Tapos green na tubig. Tapos all-purpose. Okay, hinalo niya mga tambayers. Tapos seasoning. Okay. Lagay niya sa microwave. Nilagay niya na naman green. Sobra-sobrang kulay mga tambayers. Okay, sige. Oh, luto na yung in-steam na manok. Tapos, ayun yung malaking budo. Wow, magic! Natadtad agad. <laughs> Okay, sige. Pag tinataklob ng malaking imbudo na nahati lahat mga tambayers. Okay. Nagpakulo siya ng mantika. Nilagay niya yung chili paste niya mga tambayers. Okay, sige. Tapos, naglagay siya ng dahon. Okay. Lemongrass. Okay, pagkatapos yung manok. Ano kayang tawag din sa luto niya mga tambayers? Puro mahilig siya sa sili mga tambayers. Tapos seasoning. Okay, mga pampalasa, nilagay niya. Nilagay niya ng tubig mga tambayers. After niyan naglagay siya ng leeks at saka basil mga tambayers. Tapos, sili. Okay. Sili uli. <laughs> Tapos yung rice na berde, ayan na. Ayan yung imbudo na naman. Flex yung imbudo, malaki maliit. Imbudo, flex. Tapos, nispread niya yung rice, nilagay niya yung manok. Ano kayang tawag sa luto niya mga tambayers? Tapos binalot niya uli ng dahon ng saging. After niyan, inilagay niya sa kalan. Inihaw. Inihaw niya mga tambayers. After niyang ihawin, Okay, sige. Ano yan? Anong tawag kaya yung mga tambayers? Masarap kaya yan?